Maine Mendoza at Arjo Atayde, pag-aalala ng mga tagahanga dahil sa pagpayat. Kamakailan lamang, napansin ng mga tagahanga ang malaking pagbabago sa pangangatawan ng magkasintahan at kilalang personalidad na sina Maine Mendoza at Arjo Atayde. Marami ang nagulat at nag-aalala sa kanilang biglang pagpayat, na naging usap-usapan sa social media at mga entertainment news. Si Maine Mendoza, na kilala sa kanyang natural na kagandahan at energetic na personalidad, ay napansin na tila mas payat kaysa dati sa kanyang mga bagong posts sa Instagram. Ang kanyang mga tagahanga ay nagbahagi ng kanilang mga pangamba at mensahe ng pag-aalala sa comment section. Ganon din kay Arjo Atayde, na nakilala bilang isang mahusay na aktor sa iba't ibang teleserye at pelikula. Napansin ng mga taga-subaybay ang kanyang kapansin-pansing pagpayat sa mga recent public appearances at social media posts. Sa isang interview, nagbigay linaw sina Maine at Arjo sa kanilang biglang pagbabago sa pangangatawan. Ayon kay Maine, "Hindi po ako nagkasakit. Nasa ilalim po ako ng isang strict diet at workout routine bilang paghahanda sa isang bagong project." Dagdag pa niya, "Salamat po sa inyong pagmamalasakit, pero rest assured na okay po ako." Si Arjo naman ay nagbahagi rin ng kanyang saloobin. "Bilang aktor, kailangan naming mag-adjust sa mga pangangailangan ng aming mga role. Nasa mabuting kalagayan po ako at sinisiguro ko na may gabay ako ng mga eksperto sa aking fitness journey." Pinasalamatan din niya ang mga tagahanga sa kanilang walang sawang suporta at pagmamalasakit. Bukod sa kanilang mga personal na proyekto, ibinahagi rin nina Maine at Arjo ang kanilang mga couple goals sa social media. Makikita ang kanilang mga sweet na larawan at videos habang magkasamang nag-workout at nagluluto ng healthy meals. "Masaya kami sa ginagawa namin at malaking bagay na magkasama kami sa journey na ito," ani Maine.